Anong pangalan po ng agency nyo?
Fidelity po.
Ayun, The Finest Fidelity Protective and Security Services. Tapos 4 na buwan na po at tasadong sweldo nyo?
Hindi, isa't kalahating kon po.
Isa't kalahati po.
Bali, pang apat na cut-off. Sa 15 po, sa 15.
Okay. So every 15 po ang sweldo nyo.
Yes po. 15:30 po.
At ang pinapalusot po sa inyo po nung inyong agency ay pinaprocess lang palagi.
Yes po. Araw-araw po.
Naalala ko tuloy nung last hearing ko sa DOLE, pinunan ko yung patakaran nila sa kanilang hotline. Kapag sila ang tumawag sa DOLE, alam mo mangyayari. Ulitin ko, nasabi ko na to sa hearing, tatawag ka sa hotline, mag-antay ka ng 3 minutes or more. After that, may sasagot, i-refer ka sa website ng DOLE at ikaw ay mag-fill up doon ng application. And then, maghintay ka ng 5 to 7 working days. Okay, bago ka respondihan doon sa website. And then, after that, schedule ka for hearing. And then, dalawang hearing yan at ilang araw pagitan. So, napakahabang proseso. Abutin ka ng, kung swerte ka, siguro isang buwan. Kung minalas-malas ka, eh baka more than a month pa. Kaya sabi ko, baguhan na dapat ang DOLE ganun kanilang sistema. Dapat pagpupunta yung mga empleyado, nagsusumbong agad-agad, i-verify agad kung anong kumpanya, ilan sila, at magkandak agad na inspection. Yun yung hirit ko sa DOLE. Sa kaso nila, o isang buwan kalahati na, sir, makukuha niyo yung sweldo niyo. Wala pa siguro ngayon is Friday, baka Monday makukuha niyo na po ito. Siguraduhin ko po sa inyo.
Thank you, sir.
Magandang hapon po, Miss Lucy, ma'am.
Yes po, sir.
Andito po yung 6 niyo pong security guards na isang buwan kalahati na po.
Yes po, sir.
Walang sweldo, pang-apat na cut-off na.
Opo, sir.
Bakit po? Ba't ganon? Hindi na kayo naawa sa kanila, maliit na nga lang sweldo, tapos bibitinin niyo pa.
Sir, ganito po kasi yung situation po nila, sir. So, galing po sila sa ibang agency. So, i-absorb lang po namin sila dito sa bago pong agency. So, nasa process po po ng application. So, wala pa po sila sa aming mga files po nila, application, ganun, sir. Pero, willing naman po yung CEO po namin, sir, na i-settle po yung payment po nila, yung mga na-duty po nila. Nag-notice na din po kami sa kanila, sir, last week na ibibigay na po namin, bibigay po ng CEO yung payment po na na-duty po nila.
Okay, yung na-duty nila ay isang buwan kalahati. Tama?
Yes po, sir.
Yes, sir.
Opo.
Okay. So, sa Monday, bibigyan niyo na po yung isang buwan kalahati na sweldo nila. Monday.
Ngayon po, sir. Ngayon po.
Ah, ngayon?
Yes po, sir. Nag-notice na po kami sa kanila na ibibigay po namin.
Okay, ibibigay niyo ngayong araw na ito.
Kaya, yes po, sir. Nagsabi na rin po kami na mag-update, na mag-report po sila doon.
Okay, saan sila magre-report po, ma'am?
Doon po sa may P8 po. Doon po sa office po ng P8.
Alam niyo po yun, sir. So, ngayong araw na po ito, makahabol pa sila.
Yes, sir.
Mga 5 o'clock. Habol pa, masisweldo sila.
Yes po, sir.
Cash siya, wag cheque. Baka tumalbog pag cheque.
Cash po, sir.
Ah, mabuti naman kung gano'n.
Yung situation nila, sir, hindi pa po sila talaga dun sa agency po namin, the Finest Fidelity. So, i-absorb pa lang po namin sila kasi bago pa lang po yung agency po namin. So, sila po from...
Kahit na ma'am, kahit na bago agency lang kayo, kahit na inabsorb nyo lang sila, the fact na sila po ay nakapagserbisyo na ng isa't buwat kalahati, meaning nakapag-duty isa't buwat kalahati, bayaran nyo na po yung isang buwat kalahati or more.
Yes po, sir.
Good. Colonel Recinto, sir, magandang hapon po, sir.
Yes po, Senator, magandang hapon din po.
Okay, may reklamo naman po dito mga security guard. Anyway, nangako naman po itong agency in fairness, kaya namin kayo tinawagan para masiguro po na tutupad sila sa pangako na ngayong araw masisweldohan po itong mga SG, sir, Colonel.
Tama po yun, nararapat lang po na gampanan ng ating mga agency ang kanilang obligasyon sa ating mga security guard sa tamang amount at panahon na ibigay ang sweldo.
Ayun. Ayun. Salamat po. Pakimonitor lang po, Colonel, at kayo ay bibigyan namin ng update kung tumupad ba o hindi para kayo na pong bahala kung ano yung narapat na action ang gawin nyo laban sa agency na ito, Colonel, sir.
Ako po, pag hindi po tumupad ang ating agency sa mga ganyang obligasyon, ay agad po natin action na para matulungan po ang ating mga security guard.
Mga sir, punta na kayo dun sa sinabing address at ngayong araw mababayaran kayo, okay na sa inyo yun.
Okay lang po, sir. Kaso yung ano namin, sir, ikunin na namin yung lahat, sir, kasi magsisimula sana kami sa iba, sir, kasi ang hirap talaga ng kalagayan namin, sir.
Ah, so kunin nyo yung kung magkano yung sweldong utang nila sa inyo, kunin nyo tapos alis na lang kayo.
Opo, sir. Parang ano po, sir.
Okay yun. Miss Lucy,
Kasi wala pang hulog yun, sir.
Yes po, sir.
yung 13 month isama na rin. May computation naman yun, 13 month daw nila, makukuha na rin.
Sige po, sir. I-coordinate ko po sa kanila, sir.
Magandang hapon po, Mr. Nebalbos.
Magandang hapon po, Senator.
Makipagtulungan din po kayo sa SOSIA para masiguro, kasi kayo nakakalam sa computation ng 13-month pay, makuha yung 13-month pay at iba pang mga benepisyo at nandiyan naman yung SOSIA nakaalalay, masiguro na talagang magbabayad dahil takot mga to sa SOSIA.
Opo, opo.
Dahil kung hindi, papapasala sila ng SOSIA ng di oras. Okay, Mr. Nibalbos, sir.
Opo, sir. Opo, we will coordinate with these security guards para ko sa kanilang payment, ma-ensure na mabayaran sila ng kanilang agency.
Salamat po, Sir Ben Nibalbos, and then ng Labor Employment Officer ng DOLE, and of course kay Colonel Alex Lucinto, as always, yung SOSIA palaging mabilis umaksyon, Chief Enforcement Management Division. Colonel Lucinto, salamat po, sir. Colonel.
Opo, lagi po mga welcome po kayo, ano man ang oras na kailangan po ang tulong namin.
Thank you po, Colonel. And Miss Lucy, ha, ngayong araw na ito, magsisweldo sila at yung DOLE ay magmonitor, okay?
Yes po, sir.
Thank you po. So sir, bigyan ko kayo ng 5,000 bawat isa galing sa Raffy Tulfo in Action Foundation para may mga panggastos kayo.
Thank you, sir. Thank you.
And then sasamahan kayo papunta doon sa agency ngayon para mabigay sa inyo yung sweldo nyo pati 13-month pay, okay?
Yeah, salamat, sir. Salamat.
Sige. Salamat po sa pagpunta, sir. Magandang hapon po.
Eh, sir, salamat po.
Salamat, sir.
Thank you po, sir. Magandang hapon.
Ano po yung inyong mga saloobin sa nangyari po kanina na agad pong sumagot ang inyong kumpanya at ibibigay din po ang inyong mga sahod ngayong araw din na ito?
Kung hindi dahil kay Sir Raffy, so hindi namin po yun makukuha.
Idol si Raffy, maraming salamat po sa tulong mo.
Sir, kayo po medyo naiiyak po kayo kanina pa sa studio. Ano po yung saloobin niyo ngayon na finally, after ilang weeks ng pag-iintay, makukuha niyo na po yung sahod niyo?
Makakaraos na din, ma'am, sa paghihirap na sa sitwasyon na to.
Una po, salamat po sa mga mabubuting staff ni Senator Raffy. Thank you din po kay Senator Raffy dahil agad pong nalutas ang aming problema.
Saludo po kami sa inyo, Sir Tulfo. Salamat po.
Sir, Idol Raffy, salamat po at naaksyonan agad yung hinanaing namin. Salamat po. Maraming salamat.
Sir, salamat sa budget na binigay niyo po sa amin. Salamat sa pagtulong din po. Thank you.
Idol Raffy Tulfo, salamat po sa tulong niyo at sa staff din po mga iba. Salamat po.
Lubos po kami nagpapasalamat sa inyo, Sir Idol Raffy Tulfo. Mabuhay po kayo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan.
Salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa 5K.
Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan, di lang basta
Thank you po.
Ayan sir, ready na ba kayong kunin ang inyong mga sahod?
Ready, ready na po, ma'am. 100% ready po.
Okay, let's go mga sir.
sana naglaho na mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan. Wala nang mga tao na maghahari-harian. Salamat sa pagtulong ng walang kapalit. Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng Idol Raffy Tulfo. At dumating.
Ngayon po ay nandito tayo sa agency at sila ay nabayaran na po ng agency.
Unang-una, nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy Tulfo.
Thank you kay Senator Raffy and thank you din sa boss namin dahil binigay niya yung last sahod namin. Thank you po.
Unang-una, nagpapasalamat po kami sa Panginoon sa gabay niya po sa amin. At kay Idol Raffy Tulfo po, maraming salamat po sa tulong niyo po, Sir Idol Raffy Tulfo. At saka kay boss po namin, kay Sir. Maraming salamat din po.
Maraming maraming salamat po sa Fidelity Agency po na binigay niyo po yung ano namin. Yun lang din po.
Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo. Sana marami pa po kayong matulungan. Maraming salamat po ulit, Idol Sir Raffy Tulfo. Nakuha na po namin yung sahod namin.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.